Ilang buwan matapos ma-engage, abalang-abala ngayon ang celebrity couple na sina Catriona Gray at Sam Milby para sa inaabangang kasal. Ito ang inamin ng dalawa sa naging ambush sa kanila sa naganap na A B S C B N Ball twenty twenty-three. Ayon sa couple, talagang hands-on sila sa kanilang wedding preparation at may tumutulong sa kanila na magaling na wedding planner. Sinagot naman ni Catriona na very strong siya sa kanyang vision para sa magiging wedding nila, pero syempre hindi pa rin daw niya isinasantabi ang mga gustong input ng kanyang groom to be. Ani Catriona, marami siyang allowance para kay Sam dahil special na araw nila iyon. It includes a lot of special people. Sumang-ayon naman sa kanya ang aktor at sabay binunyag na siya ang in charge pagdating sa technical side ng kanilang kasal. Noong Mayo lamang ay ibinunyag ni Catriona na sa darating na taong twenty twenty-four magaganap ang pag-iisang dibdib nila ni Sam. Kung matatandaan, taong twenty twenty nang kinumpirma ng dalawa sa social media ang tunay nilang relasyon. At nitong Pebrero lamang nang mag-propose si Sam kay Catriona. So that's all for today mga ka-chika. This is your Project E U. Please like and subscribe. See you at my next chika.